Ang kagandahan nito, ito ay parang katulad ng putty. Makinis siya at hindi nagmamapa. Basta tama lang ang ating pagkaka-apply. At pwede siyang lihahin nang hindi na kailangan ng tubig at pwede rin siyang hila-, lihahin ng may tubig. Pwede rin siya sa makapalang batak basta't may primer. Pero medyo mabagal itong matuyo kumpara sa ating, ah, body filler na Glasurit or Polytop. Kagandahan dito ay hindi nga siya bumabakas at pwede siyang gamitin sa mga pinturang puti kung ayaw nating mag-, magamit ng itim o, ah, wala tayong available na itim na kulay o na primer. So pwede natin itong ipang fill up para i-cover yung ating masilya gamit ay ito. So makakatulong ito para mapigilan ang paninilaw ng ating masilya para hindi magmantsa dun sa ating pinturang puti. Yun ang advantage ng ating Yako three eighty. So ito ang ating gagamitin dahil maliliit naman ang kanyang damage. So pinili ko ito dahil mas magandang gamitin kapag maliliit at madaming mga ukab-ukab yung ating target na, ah, panel. Katulad nito, meron siyang mga talsik ng bato, maliliit na galos sa bumper. So pagka gumamit tayo ng masilya, mabilis matuyo. Ito medyo mabagal matuyo, pero ang tibay is okay naman. Pwede sa bakal, pwede sa plastic. Basta't may primer. Yun ang mahalaga. Ipakita natin naman yung kanyang, yan, ang kanyang itsura kapag wala pang hardener. So yung kanyang itsura naman ng kulay ng hardener ay ito. Madilaw. Hindi kamukha ng ating polytop or Glasurit is kulay red. So paglalagay ng hardener niya is, ito, kita nyo naman, mas marami yung kanyang body filler. At yung kanyang hardener is wala pa sa one fourth. So at least kung mag-, umabot man sa one fourth, okay pa yon. Pero kung sobra na, hindi na maganda yon. So ngayon, katamtaman lang itong aking inilagay. So one fourth, mas maliit pa ito. Halos kalahati na ito ng one fourth. So okay na yun. Ganun ang pag-a-apply sa kanya ng hardener para ma-develop natin yung matibay na resulta ng ating paggamit ng masilya. So sa paghahalo naman, ang kagandahan nito, hindi siya masyadong mabilis matuyo. Chill-chill lang. So ayun, kita nyo naman kung gaano karami ha. Kung yung one fourth, tansyahin nyo gaano karami yung ating gagamitin body filler. So one fourth nun, okay pa, pero mas maganda hatiin pa natin yun kasi masyado namang matapang kung one fourth. Batay dun sa dami ng ating gagamitin na body filler. So kagandahan nga dito, mat-, medyo matagal matuyo. So matatarget natin na ma-fill upan yung mga maliliit na ukab ng ating bumper. Yan na. Kapag ganito ang kulay mga idol, hindi masyadong ano eh. Yan, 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 yan. Yan, kita nyo naman, nagdilaw na siya. So okay na yan. Pag ganyan ang kulay, maganda na ang kanyang performance.
So yun mga idol, dahil manipis nga lang yung tama, so hindi natin kailangan bugbugin siya ng patong. Makatipid tayo sa oras, makatipid tayo sa materyales. So yun ang ating habol. Mga idol, so natapos na nating lihahin ang masilya. So ito yung kanyang masilya. Then alis na rin natin yung lagkit dito dahil may ginamit dyan na sticker. Before tayo magdyaryo, so patutuyuin muna natin yan. At para mas mabilis, <clears throat> sisiritan natin ng hangin para tumalsik yung mga tubig-tubig dyan sa singit. Dahil kailangan sa Martes ito ay maalis, madala, matapos sapagkat siya ay merong biyahe. So dyaryo ang kasunod niyan before ang pag-i-spray.